Laban na! Panibagong araw, panibagong pagbubukas! Halina kayo mga Kanovo Ecijano at samahan nyo kami sa tinaguriang Christmas Capital of Nueva Ecija. Sama-sama nating damhin ang Kapaskuhan dito sa maunlad na lungsod ng San Jose. Mga samot-saring masasarap na pagkain, mga pagkain magpapaalala sa ating pagiging Pilipino, mga pagkain na tiyak na magugustuhan ng mga bata, at syempre mga pagkain na bubusog sa atin. Kaya naman kung tamang food trip lang ang hanap nyo, sugod na dito sa San Jose City Social Circle o mas kilala bilang Kegkeg. Ayain mo na ang buong barkada at buong pamilya. Muling pagtibayin ang samahan at iparamdam ang tunay na diwa ng Pasko. Tingnan nyo naman mga kababayan kung gaano karaming Novo Ecijano ang nandito ngayon. Hindi na nakakapagtaka kung bakit ang San Jose City ang tinaguriang Christmas capital ng ating lalawigan. At dahil kami nga ang Team Laban na, lalaban tayo ngayon sa food trip. Dito pa nga lang sa bungad ay ipinatikim na sa atin ng ating kababayan ang kanilang paninda na baga at litid ng baka. Grabe, sobrang sarap nga nito. Mmm, yummy, beef na beef. At dito nga rin namin natikman ang kanilang ipinagmamalaking Ilocos Empanada. Dito naman sa kabila ay nakita naming pinipilahan ang Oming's Hotcake. Kaya naman bumili rin kami at tinikman. Mmm, grabe, ang sarap nito. Sa aming ng paglalakad ay nakita naman namin itong orange and lemon na kung saan ay talaga nga namang mano-mano nilang tinitimpla. Kaya naman fresh na fresh ang lasa nito. Tamang-tama na pampawi ng uhaw. Sa mga night market nga syempre hindi mawawala ang shawarma. Lalo na't kitang-kita natin kung paano ito ginagawa. Tingnan nyo naman kasi kung gaano katakam-takam. Kaya nga hindi na kami nagulat kung bakit ito pinipilahan. Ayan nga si Mudyako, tamang sakmal lang. <laughs> Konting usog nga lang kami ay may nakita na naman kaming shawarma. At dahil palaisipan nga sa amin ang lasa nito, syempre tinikman din namin yan. <laughs> At napag-alaman nga namin na wala namang pinagkaiba sa lasa. Pero syempre magkaiba ang presyo, mas mura yung isa. <laughs> Dito nga sa kabilang tindahan ay meron namang masasarap na puto. Meron nga rin nagtitinda ng masarap na mani. Pero ang binili nga namin ay yung pinagkakaguluhang dilis. Pumukaw nga rin sa aming atensyon ang pinipilahang ice cream dito. Grabe, eto nga yung pag nakita mo pa lang talagang matatakam ka na. Dahil napakadami at espesyal ng mga toppings. Sulit na sulit naman ang ibabayad mo dahil kakaiba ang lasa. Hindi mo aakalain na ganun lang ang presyo nito. Hindi naman halata na nasarapan ang mga sisiw sa ice cream na yon. <laughs> At dahil kapansin-pansin na nga ang paglobo ni Mudyako kakakain, napagdesisyon na na namin maglakad-lakad sa loob ng Kegkeg. Tingnan nyo mga kababayan kung gaano karaming mga Novo Ecijano ang nandito ngayon. Tuwang-tuwa nga kami dahil pag nakikita kami may sumisigaw ng laban na. Hindi namin sukat akalain na kilala pala kami dito Sa lungsod ng San Jose. Ito na mga kababayan, pagmasdan nyo kung gaano kaganda ang mga pailaw dito. Ang amin namang lubos na paghanga sa lokal na pamahalaan ng lungsod ng San Jose.
Dahil
Dahil sa kabila ng krisis ng mga hamon na kinakaharap ng mga Novo Ecijano, ay hindi pa rin sila nag-aatubili na maglaan ng ganitong uri ng pasyalan na sumisimbolo sa tunay na pag-asa. Na kahit na sa simpleng paraan ay nararamdaman ng ating mga kababayan na may pamahalaan na handang dumamay sa kanila.
na mal
Malugod nga po pala naming binabati ang punong bayan ng lungsod ng San Jose na si Mayor Kokoy Salvador.
gayon
Gayon na rin sa Vice Alkalde na si Vice Mayor Ali Salvador. Tingnan nyo mga kababayan kung gaano kasarap sa pakiramdam ang maglakad-lakad ng ganito ang mga pailaw.
yung
Yung tipong kasama mo yung mahal mo sa buhay tulad ng iyong jowa, ng mga kaibigan at ng iyong pamilya.
kaya
Kaya naman ngayon pa lang itag mo na sa comment section ang gusto mong makasama dito.
basta
Basta ang amin lang ding munting paalala, iwasan po natin ang magkalat at mahalin natin ang paligid ng Kegkeg.
iwasan dahil
Dahil sabi nga ng lokal na pamahalaan ng lungsod ng San Jose na ang pasyalang ito ay pasyalan ng bawat Novo Ecijano.
na
Sa mga oras ngang ito ay masasakit na ang aming mga binti.
sa
Eh kasi naman napakalawak nitong Kegkeg. At sa lahat ng sulok ay talaga nga namang gugustuhin mong magpicture.
at
Talaga nga namang bakas sa mukha ng lahat ng tao na nandito ngayon ang kaligayahan na dulot ng mga pailaw na to.
sabi
Sabi naman nila Mudyako, ni Elias at ni Migol, tiyak na mas liligaya nga daw ang kanilang kapaskuhan pag may nakilala sila ang mga taga San Jose.
tiyak
<laughs> Ay, grabe, hindi namin alintana ang pagod at ngawit dahil pawing-pawi ng mga pailaw na ito ang aming kapaguran.
dahil
Isa lang ang aming nasabi sa aming sarili.
isa aming
Aming napatunayan na ang San Jose City nga ang Christmas capital ng ating lalawigan.
kaya na
Kaya itaga ninyo sa bato na ang Team Laban na ay babalik dito.
to
Meron pang ang pailaw sa kanilang palengke.
yun
Yun nga lang, hindi na kami nakababa dahil sa dami ng sasakyan at ng tao.
kaya
Kaya naman sa susunod na lang.
kayo
Kayo mga Kanovo Ecijano, ilalaban nyo ba ang inyong bayan sa ganitong uri ng pailaw?
ma
Malay mo, isang gabi ay nandyan na rin kami. Ito pong muli si Kuya Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Elias, ni Migol at ni Mudyako, kami po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong suporta.
sa kami hanggang
Hanggang sa muli, paalam, ingat, and God bless. Laban na!
So yan, Sir Maki yan.
Ay, hello po.
Kaway po kayo. Thank you.
Maki Vlog po from San Jose City po.